For today's ganap nga ay ngayon na nga gaganapin ang pre-debut shoot ni Ditse. 8 pa nga lang ng umaga ay nakagising na nga kami at maaga talaga kami nagpunta dito sa salon ni Madam Carol para ayusan na nga siya. Medyo malayo nga yung paggaganapan ng shoot niya kaya bago kami umalis ay nagdasal nga muna kami. Alam nyo ba guys na napakatagal ko tong pinlano para talaga kay Ditse. Halos isang oras lang naman yung naging biyahe namin tapos nakarating na nga kami dito sa may DRT Bulacan. Bali ang gusto kasing theme ni Ditse ay na Encantadia nga daw, naksyota. At bago nga kami makarating doon sa mismong place, ay kakailanganin pa nga daw namin sumakay ng 4x4. Ay, Diyos ko, paano ko naman makakaangat dito? Sagad sa putik? Abay, wala naman kami magagawa dahil ito lang naman yung medyo gubat na malapit sa amin. Makarating nga kami doon, ay nakita nga namin na nauna na palang dumating itong photo and video. At dahil medyo maulan nga ngayon, buti na lang talaga ay tumila nung pagdating namin. Kaya naman agad-agad ay nag-shoot na nga si Ditse. Ay, Diyos ko, habang kinukuhanan nga siya ng litrato, ay naluluha na nga ako. Isipin mo yun, dalaga na rugo yung kapatid ko. Alam niyo ba guys, ma-share ko lang sa inyo, nung dating hindi pa ako vlogger. Natandaan ko nga noon, sabi ko talaga sa sarili ko na sana kapag ka panahon na magdidibu si Ditse, eh magkaroon talaga ako ng pera para maibigay ko yung pangarap niyang debut. Kaya dati pa lang, pinangako ko talaga kay Ditse na pagdidibuhin ko siya ng bongga. At ayun nga, napakasarap lang talagang isipin na kahit papaano ngayon na ipoprovide ko na yung mga bagay na gusto niya talaga. At alam niyo ba guys, na isang buwan mahigit namin tong pinaplano. Pero buti na talaga natagpuan namin ang Precious Carl's Catering dahil sa kanila nga kami kumuha ng full package. Nga sa photo and video, makeup artist at pati lahat ng sinuot ni Ditse, eh galing yan sa Precious Carl's Catering. Yun na nga, mabalik tayo, Diyos ko, yan ang request sa akin ni Ditse, Bisaya ka nung makabaya balugbog, naksyota. Ang peg kasi ng save the date video ni Ditse ay magmumukha nga siyang diwata. Para nga ma-achieve namin yung gustong video namin, ay Diyos ko, lahat kami nagpo-post para lang makuha namin. Naksyota. Tip na. Yan! In fairness, favorite kami ni Lord dahil hindi nga umuulan ng mga time na to at natuloy nga yung gusto naming mangyari. At alam nyo ba guys, yung kinuha nga naming photo and video ay napakahusay nito. Diyos ko, maniniwala kayo kapag ka napanood nyo na yung resulta. Yung paghagod-hagod nga ni Ditse na yan, isang linggo niya ruguyang pinractice. Nakakatuwa lang din na wala na kaming ibang iisipin dahil buong team talaga dito ay kumikilos nga. Ko, yan nga ang pangarap kong debut nun para sa sarili ko. Kaya lang wala kaming pera nun. Kaya Diyos ko, sa court lang ako nag-photoshoot. Naksyota. No, mga time nga na to, eh hapon na at talaga naman napapansin ko na pagod na nga tong kapatid ko. Pero wala naman siya magagawa dahil kailangan niyang tiisin ang pagod dahil Diyos ko, gusto niya maging diwata eh. Sabi ko naman sa inyo, wala na kayong iisipin sa kanila. Diyos ko, tingnan nyo naman pati paglipad, tinuturo nila. Ngayon ko lang napansin, kaya naman pala ubod ng sakit ang aking paa. Eh Diyos ko, bakit naman ako namundok ng naka-heels, naksyota? Abay talaga namang A for the effort ang buong team dahil Diyos ko, sinagsag namin ang buong kagubatan para lang makakuha ng magandang spot. Ay naksyota, kinalaban namin ang toneto niladang lamok para lang matapos yung shoot na to.
Abay, sabi ko nga sa inyo, simula alas 8 ng umaga, eh namumundok na kami hanggang ngayong alas 5 na ng hapon. Pero ayun nga, worth it naman ang paglalakbay namin dahil nakarating nga kami dito sa malaparaisong lugar. At sa sobrang ganda nga dito, Diyos ko, parang anytime may lalakad dyan at mayroon lalabas sa tubig. Naksyota. Diyos ko, ay nanay ko, nagbibideo lang siya kay Ditse, umiiyak na. Paano pa kaya sa mismong debut? Napaka-perfect nga ng eksena dito ni Ditse. Ay, Diyos ko, ang niisip ko lang paano kaya pagka ganyan naglalakad ka tas nakasalubong mo to, talaga naman ng mga siyas kabatol. Ay grabe, habang mino-voice over ko nga to, and ramdam na ramdam ko nga yung pagod nung araw na yun, lalong-lalo na yung mga photo and video. Alam nyo ba guys na first time lang din kasi mag-photoshoot nitong si Ditse, kaya naman alam kong pagod na rin yan dahil inabot na nga kami ng gabi. Pero kahit pagod na pagod nga siya, ang sinasabi niya sa akin, gusto daw kasi niya tong team na to, kaya gagalingan daw niya. Bilis ang galaw na nga lahat ng ginagawa namin dahil Diyos ko, paggabi ng paggabi, parami ng parami yung mga lamok. Naksyota. Perfect, perfect.
Payong, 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 payong.
At ayun na nga, inabutan na nga kami ng ulan dito sa kagubatan at Diyos ko, napakadilim na. Ang problema, hindi pa nga kami tapos dahil meron pa nga isang set kaya naman mabilisan na lang talaga yung ginawa namin. Buti na talaga napakahusay ng kinuha naming hair and makeup artist dahil mabilisan lang talaga, eh nagagawa nga niyang paibahin yung itsura ni Ditse. O diba, hindi lang pala pang makeup artist tong si Ron, naksyuta. Salamat naman at last set na nga namin to, kaya naman lulubog na nga siya sa tubig. Isa sa mga favorite angle ko to dahil ang gaganda talaga ng mga shoot ni Ditse dito. At kahit nga sobrang pagod namin, eh nawawala nga yung mga pagod namin dahil Diyos ko, pati sa paglubog ni Ditse sa tubig, sinamahan pa rin siya ng team. Pero bago ang lahat, gusto ko lang din pasalamatan yung mga tao sa likod ng napaka-memorable na shoot ni Ditse na to. Of course, Ronsky Maniego sa kanyang makeup, Jill Victorino sa kanyang pasabog na hair, at sa lahat ng sinuot ni Ditse ay galing nga yan kay Sir Ben Argao. At syempre, ang full package na to ay inavail nga namin dito sa Precious Carl's Catering. It's a wrap dahil tapos na nga ang shoot at kung gusto nyo nga mapanood ang napakagandang save the date video ni Ditse, sabay-sabay po natin itong panoorin sa Rad Dreams Studio. Ngayon na, nakshoot ha?
Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Uunahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral ID. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only. Yan lang naman. Salamat!